Narito po ang sampung malalaking isyong narinig po natin ngayong araw na ito. Sa unang katanungan, ang sasagot po natin ay tama o mali. Tama ba ang naging tugon ni PNoy sa usapin ng Hacienda Luisita at sa usapin ng tunay na reforma agraryo? Ngayon, lagyan po natin ng marka mula po sa ating mga leader. Ikalawa, sa usapin ng Oplan Bantay Laya, tama ba o mali ang ginawa ni PNoy? Sa pangatlong usapin, sa mga pandarambong ni Gloria Macapagal Arroyo, tama ba ang naging sagot ni PNoy? Sa usapin ng tunay na kapayapaan para sa buong bansa, tama ba ang naging sagot ni PNoy? Sa usapin ng patuloy na pamamaslang at pagdukot sa mga mamamayan nagtatanggol ng kanilang karapatan at nagtataguyod ng tunay na kalayaan, tama ba ang naging sagot ni PNoy? Sa usapin ng mga kapatid natin sa Morong, Morong forty-three at mga bilanggong politikal, tama ba ang naging sagot ni PNoy? Sa usapin ng pambansang kalayaan at pambansang kasarinlan, tama ba ang naging pakikipagkontsambahan ni PNoy? Sa usapin ng mga serbisyong sosyal at batayang pangangailangan ng mamamayang Pilipino, tama ba ang naging sagot ni PNoy? Sa usapin ng kahirapan sa lumulubog na kahirapan ng bansang Pilipinas, tama ba ang naging sagot ni PNoy? Sa usapin ng panawagan ng ating mga manggagawa, mga manggagawang patuloy na nagdudukha at nagpapakas, nagpapakahirap sa pagpakasasa ng ilan, tama ba ang sinagot ni PNoy? Kung ganon, taong bayan, ano ang ating pinal na gradong ibibigay kay PNoy? Itaas ang ating mga itlog! Hindi lamang itlog ay tataas natin, kundi isang nabubulok na PNoy!